Almost six years sa vlogging. Madaling araw na kasi ngayon, kaya ganito yung boses ko. Almost six years sa vlogging. Nag-start kami mag-vlog, or ako, ng August twenty-nine, twenty nineteen. Almost six years. This year, six years na siya. And yung first vlog namin is almost six years na rin. Pero sa ngayon, syempre, ang nakalagay doon, five years with one hundred eighty-nine views. Tapos, eighty-three subscribers. Ito rin yung pinaka-pinaka-una naming channel. Pero ngayon kasi bukod-bukod na kami ng channel. Ah, grabe. Tapos, fifty-four videos. Sa ngayon, ang pangalan na is Porteria Family. Last upload is two years ago. Hindi na ako nakapag-upload dito kasi hindi ko na siya na-open. Alam ko pa rin yung account. Andito pa rin sa akin pero hindi ko lang talaga na-open. Grabe, ang tagal na. Grade eight ako na to. Tapos, fourteen or fifteen, di ko alam kung ilang taon ako dito. Kasi magna nineteen na ako ngayon. Siguro nasa thirteen, thirteen, fourteen, gano'n. Basta grade eight ako na to. Grabe, ang tagal na. Eh, magna nineteen years old na ako ngayon. Tapos na rin ako sa senior high. One year ago pa ako nung graduate ako ng senior high. Nagawa ko kanina ng video about dito. Pero hindi pa rin naririnig yung boses ko. Pero ayun, wala lang. Ang dami ng realizations. Dati, eto, yung mga videos ko dito, hindi pa ako masyadong marunong mag-edit. Hindi pa talaga ako masyadong marunong mag-edit ng thumbnail or kaya ng video namin. Hindi pa ako nag-edit nun. Tapos, eto, makikita mo talaga dito yung improvement ko when it comes sa editing. Kung dati hindi ko malagyan ng mga sound, hindi ko malagyan ng mga kung anong anik-anik, hindi ko ma-cut yung video. Ngayon, literal na malinis yung pagkakaano ko. Hindi pa ganon kaganda, pero maayos, masasabi mong maayos na yung pagkaka-edit ko. Tapos, dati, sunod-sunod talaga yung ano namin, no, yung upload namin. Literal na sa isang taon, napakadaming upload. Pero ngayon, hindi na kami nakapag-upload. Minsan na lang, kung kailan maisipan. Grabe. Dati wala pa akong ring light, wala akong phone holder, wala akong microphone, wala akong mga kailangan ko sa editing, wala akong ano, phone. Wala pa akong ano nun. Wala ako nito, wala ako ng mga bagay na yan na nasa paligid ko ngayon. Tapos ngayon, meron na. Kumbaga yung mga dating pinapangarap ko lang, meron na ako ngayon.
Kaya nakaka-inspire din talaga na magpatuloy. Ah, parang nakakaiyak to na ewan. Pero ewan ko, ito kasi yung hobby ko eh. Talagang ginagawa ko siya. Alam mo yung gusto ko dumaldal, nagvi-video ako, or kaya kung gusto kong mangulit, nagpa-prank ako, or dinadamay ko tong si Khatrene. Ang saya lang makita na five years ago na, magsi six years ago na yung pinaka-first video namin kung saan nabulok pa kami. Literal na, naganon pa kami doon. Tapos yung background namin, kortina lang. Tapos yung video ang gamit namin, yung napakaliit na, yung cellphone na gamit namin, napakaliit talaga, literal. <sighs> Thank you so much po na pinapanood niyo pa rin kami kahit wala namang katuturan talaga to. <laughs> Thank you.